Gerald Anderson pinarangalan sa pagiging bayani sa gitna ng Bagyong Carina. Pinarangalan ng Philippine Coast Guard, PCG, ang kapamilya aktor na si Gerald Anderson para sa kanyang kabayanihan at katapangan sa gitna ng Bagyong Carina. Noong Huwebes, Agosto 8, tumanggap si Anderson ng E-Search and Rescue medalya at ribbon sa isang seremonya na ginanap sa E Headquarters. Ang parangal ay ibinigay ni E Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan bilang pagkilala sa pagsagip ni Anderson sa mga residente ng Barangay Santo Domingo, Quezon City, sa gitna ng matinding pagbaha. Magiging inspirasyon kaya ito para sa iba pang mga artista na magsagawa ng ganitong kabayanihan? Bilang isang Auxiliary Lieutenant Commander ng PCG Auxiliary K. Sham Squadron, ang dedikasyon ni Anderson sa pagsisilbi sa komunidad ay higit pa sa kanyang karera bilang aktor. Ang kanyang katapangan ay kinilala hindi lamang ng mga otoridad kundi pati na rin ng publiko, matapos mag-viral ang mga larawan at video niya habang nilulusong ang baha upang sagipin ang mga tao. Paano kaya nito mababago ang pananaw ng publiko kay Gerald Anderson, higit pa sa kanyang mga papel sa telebisyon? Ibinahagi ni Julia Barretto, ang kasintahan ni Anderson, ang kanyang mga saloobin tungkol sa kabayanihan nito sa gitna ng bagyo. Ipinahayag niya ang kanyang pagkabilib at pag-aalala, "Proud moment, pero sobrang nag-alala ako. Ganyan talaga siya bilang tao mula noon pa." Ang kanyang mga alalahanin ay sumasalamin sa mga panganib na kinakaharap ng mga taong tumutulong sa panahon ng krisis. Paano nga kaya hinaharap ng mga mahal sa buhay ang ganitong mga peligro? Si Gerald Anderson ay matagal nang aktibo sa mga ganitong gawain ng pagsagip tuwing may kalamidad, na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa. Ang patuloy niyang pagtulong sa komunidad, lalo na sa panahon ng sakuna, ay nagpapatibay sa kanyang imahe bilang isang tunay na bayani, hindi lamang bilang isang artista. Magiging daan kaya ito para mas maraming tao ang kumilos tuwing may emergency?